No video, no return policy na ipinatutupad ng mga online sellers. Bawal ayon sa DTI. Narito ang NEWSCOOP ni Laika Cuevas.
Nagbabala ang Department of Trade and Industry o DTI sa mga online seller hinggil sa pagpapatupad ng No Video, No Refund policy. Ayon sa DTI, isa itong iligal at paglabag sa karapatan ng mga mamimili sa Republic Act 7394 na kilala rin bilang Consumer Act of the Philippines. Ang No Video, No Refund policy ay ginagamit ng online retailers na patakaran para i-record ng mga customer ang kanilang sarili kapag tinanggap at binuksan nila ang kanilang mga order. Kung ang item ay lumabas na may depekto o sira, tanging ang mga may video lamang ang ikinokonsidera sa replacement o refund. Ang deklarasyon ng DTI ay nagsisilbing paalala sa mga online sellers na sumunod sa patas at transparent na mga business practices, paggalang sa mga karapatan ng consumer at pagtataguyod ng mga legal standards sa mga e-commerce transactions. Hinihimok ng departamento ang mga nagbebenta at mamimili na maging vigilant at magkaroon ng kaalaman tungkol sa kanilang mga karapatan at obligasyon sa online commerce. Para sa NEWSCOOP, ako po si Laika Cuevas, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.